Ano ang pinakamalungkot na kwentong na-experience mo? Merong pinag-uusapan ngayon. Tinatawag siya na Jollibee Paper Bag Story. Dahilan tong kwento na to, para marami, especially sa mga kababaihan ha, yung mag-react ng katulad nito. May mga babaeng galit na galit, may mga babaeng umiiyak, may mga naglalabas ng saloobin nila sa napakahabang mga videos. Ngayon, mapapatanong ka na lang, paano ang isang paper bag mula sa Jollibee ay magiging cause o dahilan ng trigger para sa napakaraming kababaihan? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang The Jollibee Paper Bag Story. Pagdi-disclaimer lamang po ako, no? Dahil sa sobrang daming shares na po at paulit-ulit tong sineshare, nang nire-reshare, I found it hard to look for the origin of this story. Hindi ko na rin po masabi sa inyo, totoong kwento ba to? O baka naman copy-pasta ba to? Pero kung alam nyo po kung kanino siya nanggaling, kindly comment sa ilalim para makredit din po natin ng maayos. However, ito ang sasabihin ko sa inyo, na yung kwentong ito ay one hundred percent totoong nangyayari in real life. At patunay rito ang mga kababaihan na mababanggit natin sa pag-uusapan natin ngayong gabi. Umpisahan natin. Ito ay tungkol sa isang babae. Kung anong kanyang pagkakakilanlan, sa totoo lang, sabi ko nga po, hindi ko na po alam. Sabi niya, alam nyo, may pinagdaanan akong traumatic sa isang public hospital. Kwento niya, kakagaling niya lang daw sa sixteen hours of labor. Buntis siya. Sa umpisa ng kwento, ng mga threads, ng mga TikToks, may tanong sa ibabaw. Sabi, "What's your saddest Jollibee story?" Marami mga nag-share ng kwento nila, pero ito yung pinaka-pinag-usapan. Ako po ha, lalaki po ako. So hindi ko alam, kahit kailan hindi ko malalaman o maiintindihan ng one hundred percent kung gaano kahirap ang magluwal ng bata. Pero kung makikinig tayo sa mga ina, mga kababaihan na dumaan dito, it's safe to say na ang panganganak ay isa sa mga literal ha na physically masakit na ma-experience mo sa buong buhay mo. Tuloy natin yung kwento, sabi niya, nakahiga lang daw siya sa isang madumi na delivery bed. Hindi daw nililinis doon sa public hospital. Tinitignan niya raw at nakikita niya na may mga dugo-dugo pa, mga blood stains pa.
Na most likely galing sa ibang mga tao or mga ibang nag-deliver din ng anak doon sa kama na yon. May mga mantsa. At nangyayari daw ito habang limang hakbang lang halos sa kanya, eh merong isang babae na nagsisisigaw din in pain habang nagde-deliver ng kanyang anak. Ni wala daw mga kurtina na nakakapag-divide sa kanila. Walang privacy-privacy ba? Ngayon yung doktor daw na nag-aasikaso sa kanya, ni hindi man lang daw siya pinupunasan or alukin man lang ng napkin. Para bang okay, trabaho, tapos alis, trabaho, tapos alis. Parang ganun lang. Dumating na yung punto kung saan manganganak na siya at sa harap niya, meron daw halos sampung mga estudyante na nanonood sa kanya. Sino itong mga estudyante na to? Yung isa raw may hawak pang cellphone. So parang feeling ko, O J T ba yung tawag sa mga doktor ganyan? I think ganon. Kinukunan siya. Napansin niya raw at ginagawa ito na wala niyang consent. Okay, hindi ko pa masasabi sa inyo kung documentation ba to or trip-trip lang ng mga estudyante dahil obviously wala po tayong detalye dito. Pero kinukunan siya. Pagtapos daw, inasikaso na siya ng isang nurse. Madadagdagan yung problema niya. Nung puntahan daw siya, tinitigan lang siya. Tinitigan siya ng parang masama. Tapos sabi sa kanya, maligo ka. Napuwersa daw siya na mag-cold bath. Kahit na literal, eh kakatapos lang niya manganak. Hindi ko po alam kung nakakasama yung ganon. So, I think kwento niyo na lang po sa akin. Sabi daw, walang available na mainit na tubig. Natakot siya. Ay, tinanong niya rin. Sabi niya, baka mamatay ako. Safe ba maligo ng malamig na tubig pagkatapos na pagkatapos manganak? Sabi niya yan. Parang nawala din daw yung dignidad niya doon sa buong experience na to. At kung akala ninyo ha, na ito na yung worst dito sa kwentong to, madadagdagan pa ito ng napakaraming mga layers kung saan mapapaisip siya na hindi ba ako worthy? Ba akong kwenta? Mga ganong mga bagay. Mali kayo kung ito na yung iniisip nyo na bottom dito sa kwento natin. Dahil yung pinakamasakit dito, walang kinalaman doon sa pain niya or sa experiences sa public hospital, walang kinalaman doon sa kanyang dignity dito, walang kinalaman doon sa pagligo niya ng malamig na tubig. Matapos mangyari ang lahat, bilang isang may bahay, syempre, ang sumbungan mo yung asawa mo. Doon sa asawa, manggagaling yung pinakamatinding sakit na mararanasan niya noong araw na yon. So nag-rant siya, alam mo ba, ito yung nangyari sa akin dito sa ospital. Parang nawalan ako ng dignidad. Parang wala silang pakialam sa akin dito. Kwento niya lahat na experiences niya. Pagkatapos niya ikwento sa asawa niya, ang sinabi lang daw sa kanya, Okay lang yan. Tapos mo naman na. Ni hindi man lang daw siya tinititigan sa mata habang sinasabi to. Ni hindi man lang daw siya tinatry na i-comfort nito. Parang plain ng pasabi, okay na yan, tapos na. Parang ganon. Sa imahinasyon ko, ganon yung pagkakasabi. And for sure, kinimkim niya to. Sino bang hindi, di ba? Parang walang pakialam sa'yo. Nagpatuloy lang daw yung araw nila. Okay, sige, hindi ko muna papansinin. Masakit pa yung katawan ko dahil nag-anak ako. Nagpahinga siya, natulog. Apparently, no, ba, pinipiece together lang natin yung kwento niya, pero parang umalis din yung asawa niya. Siguro, hindi ko po alam if may visiting hours din yung asawa. Ilinaw niyo po sa akin. Pero parang ganun ang lumalabas dito sa kwento. Kasi sabi niya sa kwento na kinabukasan, bumalik yung asawa niya sa ospital para bisitahin siya. Baka nag-work din. May nakita siyang bitbit nung asawa niya. Paper bag ng Jollibee. Natuwa siya. Siyempre, lahat tayo excited pag nakakakita niyan. Lalo na pag binubuksan na yung paper bag tas naaamoy natin yung Chicken Joy, yung spaghetti. Lalaway ako, sorry. Yung French fries. Ayan, Diyos ko. Pag nakaamoy ka niyan sa jeep, sa bus, talagang nakakademonyo po talaga. Gugutumin ka talaga. At yun mismo yung nangyari dito sa bida sa ating kwento. Sabi niya, nag-light up daw yung mata niya. Talagang ganyan. Talagang na-excite siya. At may rason dyan. Una, syempre, masarap talagang kumain pagkatapos ng isang problema or pagkatapos mo may pagdaanan. Yan yung comfort food na tinatawag eh, di ba? Pangalawa po, love language yung pagkain. May mga tao ang hindi naiintindihan to, pero ako kasi isa sa mga top love language ko talaga yung pagkain. Yung pagbibigay ng pagkain, ang pagtanggap ng pagkain, pagmamahal po yan. Kaya huwag kayong tatanggi ha, pag hinahandaan kayo ng pagkain. Miski ako eh, kunyari effort-effort ka magluto, tas hindi kakainin. Nalulungkot talaga ako. At yun yung nangyari sa kanya. Sabi niya raw, hala love! Ang sarap niyan! Tapos, medyo nalungkot siya kasi sabi ng asawa niya, sorry love, sa akin lang to. Gutom na kasi talaga ako. Alam mo naman, puyat din ako. Naghihintay ako sa'yo. May libre naman na hospital food dyan. Yun na lang sa'yo. At ang huling linyang ito, pumukaw sa loob ng napakaraming mga kababaihan, mga nanay, na nakikinig dito sa kwentong to, na nagbasa nitong kwentong to. And it's very interesting kung paano magre-react ang lahat dito. Kung pakikinggan mo kasi yung kwento, di ba? Pa- parang teleserye siya eh. Lahat ng problema nandun. Mapapaisip ka, hey, hindi naman nangyayari yan sa totoong buhay. At kung ganyan yung iniisip mo, mali ka! Dahil patunay ang lahat ng mga magre-react dito sa Jollibee Paper Bag Story. Totoo pala, no?
Hala, na-experience pala talaga ng mga bagong panganak yan. Ang daming layer ng kwento at isa-isa natin itong pag-uusapan. Ano ba yung parte ng kwentong ito na magkakaroon ng mga kritisismo? Ito aha, isa-isahin natin unang-una yung mga public hospital. Hindi ko po nilalahat pero napakarami po talaga na sobrang palpak. Sobrang walang pakialam. And I know this because ako po, eh laking hirap po ako. At marami po akong mga kamag-anak na, na kinailangan or wala talaga choice kung hindi dalhin sa public hospital. Hanggang ngayon naman eh. Naalala ko sabi pa nga, nako, kung dyan mo ipapasok yung ano mo, ganyan. Lalabas na yan ng patay. Totoo yan. I'm sure marami sa inyo pwedeng makapagpangalan ng public hospital. Ganyan din yung isipan ng mga tao. Kasi totoo. Especially if kita sa physical na anyo mo na parang mahirap ka lang, ganyan. Mahuhusgahan ka talaga eh. Totoo yan. Mamaya magbibigay ako ng mga kwento sa inyo. Basahin natin lahat sila. Pero bago yan, punta muna tayo doon sa pangalawang reaksyon ng mga tao. Number two, choosing the right partner. Pang teleserye yung kwento. Sabi ko kanina, di ba? And I was surprised na marami palang mga lalaking ganito talaga in real life. Especially, alam ko, aware ako, hindi ako surprised na maraming lalaking pabaya. Pero ang nasurpresa ako is na pag nandun pala sa panganganak na parte, pag nasa ospital, may mga ganito talaga pala na pinapakita sa mga babae na parang wala silang pakialam. And medyo na- nakakagalit yon, especially if ilalagay mo yung position mo doon sa mga babaeng naka-experience ito. Ayon to mismo doon sa mga nagko-comment pa lang mismo ha, nung Jollibee paper bag story nila. Ko alam kung dahil ba wala silang pakialam o baka hindi sila masaya na nagkakaanak sila. But it is important na iparamdam ninyo sa mga asawa nyo na laban yung dalawa yan eh. Di ba? Sabi dito ng isa, pagkatapos niya raw mabasa ang Jollibee Love Story, nag-advise siya sa lahat ng mga kababaihan. Sabi niya, piliin nyo ng tama yung mga partner ninyo. Reminder ang kwentong ito na kailangan yung partner ninyo eh hindi lang lalaki na nagsho-show up na may pagkain. Hindi ito tungkol sa pagkain. Hindi ito tungkol dun sa Jollibee. Pero tungkol ito sa isang lalaki na nagsho-show up para sa'yo. Didikdikin natin yan mamaya. Ang pain daw ng kababaihan kailangan ng dignidad. Dito, ang partner na kailangan mo ay yung uunahin ka at yung pamilya mo. Sabi niya, nadurog daw yung puso niya kasi walang babae na dadaan sa motherhood journey ang deserve ng ganitong klase ng treatment mula sa kanyang asawa. Hindi madali ang pagbubuntis. Alam natin lahat yan. Common sense yan.
At kailangan lahat na makatanggap ng genuine na care, love, at suporta. Pangatlo ha, isa pa sa mga comment na nahahagip ko paminsan-minsan, although hindi kasing, hindi masyadong nako-cover kumpara dun sa dalawang topic kanina na nabanggit natin, is yung postpartum depression. I did a simple Google search. Obviously po, hindi ko ma-experience ang postpartum depression dahil hindi naman po ako nabubuntis. But depression is something that I understand so well. Kaya nalulungkot ako na may mga ina pala, no? Nakakabigay mo lang ng buhay, tas dadaan ka sa ganun. Na parang wala silang kasama. Yun yung, yung worst. Yung ganitong uh, pangyayari, parang wala silang kasama, wala silang suporta. Dagdag, dagdag, dagdag na bigatin sa puso. Pag-search ko, ang sabi, ang postpartum depression daw umaapekto ng one in seven kababaihan sa buong mundo after manganak, which means twelve to thirteen percent daw ng mga kana- nanay. Napakarami! Sa mga developing countries naman, kagaya nung sa atin, mas mataas pa. Umaabot pa ng twenty percent or one-fifth ng mga ina, sure na sure, madedepress. And I think alam na natin yung rason kung bakit mas mataas yung sa atin. Kasi malaki yung role ng pampinansyal dyan. Malaki yung gastos ng panganganak. Nalilihis tayo sa kwento pero explain ko sa'yo. May, may point ako dito. Hindi lang yung pagde-deliver ng anak, yung pagpapalaki pa, yung edukasyon, yung food, damit, lahat. Kasama sa gastos yan. Hindi lang yung mismong araw na yon. Nagtanong po ako sa Chat G P T. Trinay ko. Sabi ko, ano lang, hula-hula lang. Magkano kaya yung gagastusin para sa pagpapalaki ng bata hanggang eighteen years old? Ito rough estimate lang po, no? Pero I think it's common sense na lala-, lalagpas talaga sa ganitong presyo. Sabi niya na kung low budget lang, di ba? Kunyari, public school, medyo nagtitipid, one point five to two point five M. Sa totoo lang, feeling ko maliit pa to eh. If gusto mo naman na maganda talaga yung buhay ng anak mo, sabi ni Chat G P T sa akin, five to ten million pesos daw. May mga ano dito, marami mga studies na, na nagsusuporta na kung magkano yung gagastusin simula pagkabata hanggang paglaki. At ay, ako, ako naniniwala ha, kulang pa po yung milyong-milyon na yan. Totoo yan. So, layo na ng usapan. Hear me out. Paano to may kinalaman doon sa Jollibee story? Lahat ng gastos na yan, iiyakan nyo mag-asawa, pagtatrabahuhan nyo mag-asawa, pagpapawisan nyo, dadanakan nyo ng dugo. At ang isang ina, walang ibang gustong mangyari kung hindi mabuhay ng masagana yung kanilang anak. Pupunta tayo dun sa kapanganakan. Ang unang mensahe na mabibigay mo sa asawa mo na magsasabi sa kanya na susuportahan kita hanggat sa huling hininga ko, eh yung paano ka makitungo sa kanya nung nanganganak siya, nung nagbubuntis siya, at pagkatapos niyang manganak. Diba? Yun yung pagsabi mo ng, Susuportahan kita at ang pamilyang to every step of the way. Doon mo unang ibibigay sa kanya yung uh, peace of mind. Ayun, yun yung magic word natin. Peace of mind, it sends a message na umpisa pa lang, it's either wala ka nang pakialam or umpisa pa lang, nandiyan ka na para sa kanya. Hirap o ginhawa, nandun ka para sa asawa mo. Kailangan malaman ng isang ina na buo ang suporta niyo sa pagpapalaki ng bata. Hindi ko po nilalahat ha, pero maraming lalaki po talaga. Hindi ko alam kung culture natin yan, pero walang pakialam sa pagpapalaki ng bata. Napalitan mo ng diaper ng isang beses, okay na yon, sa nanay na lahat. Nabilan mo ng gatas ng isang beses, okay na yon. Bahala na yung nanay. Ang dami po nating mga single mothers na tumatayong ama at ina sa mga anak nila. Hindi ko po inaaway ha yung mga kalalakihan. Pero alam nyo sa puso nyo, totoo yan. Maraming lalaki pabaya. At yung mga lalaki naman, no, buhay binata. Tama ako, di ba? Hindi nyo pwedeng sabihin sa akin hindi. Marami po talaga. Pasensya na po sa mga matatamaan. Pero we have to learn the story here. We have to learn a lesson. Balikan natin yung mga video na pinanonood natin kanina. May sinabi siya, sabi niya, alam niyo raw ba yung mga babae, hindi daw makakalimutan kung paano sila itrato habang buntis at manganak. Ang pagbubuntis daw yung pinaka-vulnerable na state ng buhay ng isang babae. At totoo yun. At dito pinakakailangan nila yung suporta ng partners nila. Ngayon, hindi lang siya ang nag-react dito. Sa social media po, napakarami talaga. Yung mga batang ina, mga nakakatandang ina, Muslim, Kristiyano, mayaman, mahirap, even mga kalalakihan na may respeto sa kababaihan, nagre-react po dito. Lahat sila, common yung experiences at saloobin dito. Pero meron pa akong nakita, post mula sa Marino P H. Sabi, while you're busy arguing about the Jollibee paper bag story, think about a seaman's wife laboring alone in the hospital, fighting in silence, and staying strong without her husband by her side. Nakakalungkot, no? Ang hirap. Tayo nga eh. May sakit lang tayo. Lalagnatin lang tayo. Di ba? Ang hirap kumilos mag-isa. Paano pa yung mag-isa kang kikilos na ang laki ng tiyan mo? Mag-isa kang magle-labor. Mahirap po talaga. Ganito yung mga klase ng kwento na kinakailangan ng suporta. Pero ha, hindi lahat ng lalaki. We have to be fair, no? Napakarami po na nagbibigay talaga ng pagmamahal. Pero yung focus lang talaga ng kwento natin ay yung medyo nakakapabaya at uh, hindi aware doon sa epekto ng mga kinikilos nila sa harapan ng asawa nila. Especially yung part na inuna pa nila na Kuma- kung totoo man po ha, yung Jollibee paper bag story. Yung part na inintindi mo muna yung sarili mo bago yung asawa mo, no? Dun sa Jollibee nga. X yun. Pwede mo namang bigyan din, di ba? Ang ano, nakaka-trigger talaga siya pag una mo nabasa yung kwento. Anyway, what you do from here on in, para sa mga kalalakihan na, dun sa pagbubuntis, will have a tremendous effect. Effect. Hindi lang sa'yo, sa asawa mo, but most importantly, sa anak nyo. Grateful tayo sa lahat ng mga lalaki po na pinapatunayang hindi lahat ng lalaki ay pabaya. But that being said, ito po ay tinatawag lamang na bare minimum. Bare minimum yan ang pag-show up sa pagbubuntis ng asawa mo. Kung ayaw mo suportahan ang asawa mo, huwag kang mag-anak. Ang harsh pero totoo yan. Kaya nga bilang isang lalaki, kailangan maghanda ka, magplano, mag-ipon, gumawa ng plan B para sa asawa mo. Eto tayo ha, paano natin gagawing uh, makabuluhan or paano natin gagawin na may matututunan tayo dito? Ifo-focus natin ang huling parte ng ating video sa anong pwedeng gawin ng isang lalaki. Number one muna, syempre, tanungin mo yung sarili mo. Eto ha, maaaring magalit kayo sa akin dito. Bilang isang lalaki, tanungin mo yung sarili mo, gusto ko ba talaga gumawa ng pamilya? O gusto ko lang makipag-sex? Ang harsh po. Sobrang harsh po. And you might hate me for this, pero importante yung sex education. Meron din kasi ng mga, kumbaga, aksidente daw, di ba? Maraming babae ang napag-iiwanan po ng responsibilidad dahil literal na kabit ng katawan nila eh. Yung bata, hindi naman nila pwedeng iwanan yun, hindi kagaya ng lalaki. So pag ayaw ng lalaki, umaalis na lang, iniiwanan na lang, napipilitan na lang, kagaya sa story na kunyari present dun sa buhay ng babae, nandun, pero hindi naman sinusuportahan. Ask yourself, gusto mo ba talaga mag-anak? O gusto mo lang makipag-sex? Sabihin mo kung sex lang, go. Pero huwag kang gagawa ng bagay na pagsisisihan. Number two, prepare yourself not just financially, but physically, emotionally, and psychologically. Kapag buo ka sa sarili mo, mas kaya mong magbigay ng pagmamahal sa asawa mo. Sabi nga, if you can't love yourself, how in the hell can you love somebody else? Di ba? Ang pera, pera lang po yan. Yung presensya, it sticks. It sends a message. Yun yung kailangan ng asawa mo. Pero hindi ko sinasabi na hindi ko nyo po kailangan ng pera ha. Which brings us to number three, mag-ipon. Pinaghahandaan ng pag-aanak. Maawa ka sa asawa mo.
Maawa ka sa anak mo. Bigyan mo ng magandang buhay. Walang aksidenteng pagbubuntis. Baka magalit kayo sa akin, no? Pero naniniwala ako na lahat ng pagbubuntis ay resulta ng desisyon. Hindi sadya or sadya, desisyon mo ang makipag-sex. Kaya magplano, mag-family planning. Number four, kapag nasa stage na ng pagbubuntis yung asawa mo, i-check mo. Hindi lang ikaw yung nahihirapan. Kung inis at busit ka, ten times mo yan doon sa babae. Tas dagdagan mo pa ng body pain. Empathize. Hindi ganun kahirap. Number five, alam ko na hindi po tayo magician at hindi, maaari may mga lalaki na hindi lang din aware sa iniisip ng mga babae, no? Na hindi lang din alam na nakakasakit din po sila. So, makipag-communicate tayo. I would even go as far as saying na I think marami sa mga kababaihan eh confused din mismo. Hindi nila alam kung ano yung mismo yung kailangan nila. No? Dahil nagbubuntis sila eh. Hindi nila alam at confused sila sa mga pangangailangan nila ng puntong yon. Parehas yung pinagdadaanan po ito for the very first time. Parehas kayong hindi alam kung ano yung kailangan ninyo. Kaya isa-summarize natin. Be present, hinga, listen, process, and then respond. Bigyan mo ng pagmamahal yung asawa mo. Ganun lang kasimple kung isa-summarize. Nakakaano, no? Na parang hala, common sense lang to eh. Tapos may mga lalaking ganun pala talagang pakikitungo sa mga asawa nila. So I guess, para tapusin po yung kwento natin ngayong gabi, para sa lahat ng naka-experience ng kanya-kanya nilang Jollibee paper bag story in one way or another, mahigpit na yakap po sa inyo. At kung wala talaga na sumusuport ng asawa sa inyo, alam kong kakayanin ninyo. Sabi nga nila, hindi ka babae lang, babae ka. Yakap na mahigpit sa inyong lahat mula sa inyong Kuya Claro. Meron tayong one thousand GCash giveaway ha. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. Ito yung tanong ko sa inyo. Naka-experience na ba kayo ng sarili mong kwento kung saan hindi pinapakita ng partner o asawa mo yung suporta sa'yo? Kahit po hindi ito tungkol sa pagbubuntis ha. May maikukwento ka ba sa amin? Comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
This is going to be my last and final message. I was thinking of what has transpired on this issue and what good can we get out from this lesson. Yeah, there must really be a lesson. That is why I asked God, what action can I take to turn this into something that will glorify Him? Three things came into my mind. Una sa lahat, I don't wanna bring things up in here about who I think made a mistake, what pain caused me or caused you, or even thinking who is the better person between us. I would like to simply say I'm sorry. I'm ser- sorry for everything I have done. For me, I thought I already did my best, but I could have loved you better. I could have treated you better. And I can't turn back time right now to rewrite every single thing, but I hope that we forgive each other.
Pangalawa, forgiveness. I want us both to realize that indeed God has been so good and loving that despite the sins we commit, He is always forgiving. That is what I would like to extend to you, that I, that I forgive you for everything, and I hope you forgive me too. And let us both heal from this point on. Sorry for being weak when you needed me the most. Sorry for not seeing you hurting when you need a shoulder to cry on. And I'm sorry to everyone who got hurt in this problem as well, like our families and friends. Pangatlo, reconciliation. I would love us to go on a separate ways, knowing that we didn't start as enemies but lovers, and allow healing to take place. We just need to be reminded that there was a point in time that we simply just love each other, but we were blinded by hate and pain. Things we didn't know have been creeping into our hearts. And lastly, I want to take this opportunity to tell people that marriage is a blessing. Only us people who tend to bend it with our flaws and mistakes we commit, but God with all, but God will, will always be gracious and merciful. And to my wife, I have loved you and I will always be thankful to you for making me the happiest father there is when you bore our child into this world. Thank you for your sacrifices. I could have treated and loved you better. And I want you to know that in my eyes, when you walked towards me at the altar, you were the prettiest I have ever seen. I will not regret a little marrying you. We may have parted ways, but you will always, always be forever in my heart. And I promise that I will be here for you and for our son, doing my best as a father and standing up to whatever responsibilities call me. I will do my best to be there for him in any way I can to support and love him. Sa tingin ko ito higit pa sa isang Jollibee paper bag. Dahil dito nabusog ako sa dami ng lessons na natutunan ko. Sana tatandaan mo na lagi na minahal kita at laging nasa puso kita. Maraming salamat sa lahat, pero sa tingin ko hanggang dito na lang.